Baka makulong ako sa utang.
Paano kami?
Naubos din yung ano mi, namin yung yung lupa namin ay sangla dahil sa dahil sa pagka-ospital ko. Kaya yun na, na sobrang hirap dahil wala nang pagkukunan, daming utang.
Ang asawa ko parating nasa ibang bansa, nakikipagsapalaran para matustusan nga yung pangangailangan namin. Pero hindi pa rin sapat. Kasi lumalaki yung pamilya, lumalaki din yung gastusin. Kaya lang, nagpasya siyang mag-stop, mag-O F W. At tumigil din ako sa pagtatrabaho. So wala na kaming income ngayon.
Nung di pa ako nagpi-P C, ang asawa ko ay driver, driver ng jeep. Tapos ako naman, mahilig kasi akong magtinda-tinda ng kung ano lang. Nagbabalot ng fish cracker, nagtitinda ng mga frozen. Nung natagpuan ako ni P C, ganun kasimple ang buhay. Hindi marunong mangarap. Kung ano lang, parang sapat na. Hindi ko siya makalimutan talaga yung isang baso na lang yung bigas. Hindi ko siya sinasaing. Nilulugaw ko siya para magkasya hanggang hapon. At yun nag-udyok sa akin nung nakilala ko si P C.
Bali nung lumisan po kasi si yung nanay po namin, meron po siyang iniwang sulat na ako daw po yung magtutuloy sa posisyon niya bilang managing director po ng Personal Collection.
Takot kasi sa utang yung asawa ko. Baka makulong ako sa utang.
May nagsabi sa akin na taga-P C, sabi niya, yung kikitain mo abroad, mas malaki ang kikitain mo sa P C kung tatrabahuin mo.
Nakilala ko si P C dahil sa kaibigan ko rin dati sa kasama ko sa networking company. Pero ano, nag-P C kasi sila, tawag sila na tawag sa akin nung bago na nagkasakit.
Dati wala kasing personal collection sa Dipolog. Nagkukuha ko ng malayo pa sa Occidental, Ozamiz. Dayon, ang hirap talaga. Pagod ako. Mga three hours, four hours yun darating ka sa Ozamiz. So, madaling araw, alis na ako. Nang hating gabi, ah, pauwi na ako. Humingi ako kay W A nga bigyan mo kami ng branch. Thank you, sir. Binigyan muna kami ng branch ng Dipolog.
Sa negosyo kasi, dapat perseverance eh. Lahat naman ng simula mahirap. Ang hirap magbenta.
Mahirap magkumbinsi ng dealers na papasok. Kasi kadalasan, hmm, mag-aabono ako niyan. Yun mga reasons. Ah, maniningil ka, sinasarhan ka ng pinto, o di kaya hinahabol ka ng mura. Di ba? Naraan, nadaanan namin lahat lang. Lahat yan. Kaya lang, hindi kami sumuko. Dahil determinado talaga kami umasenso at naniniwala talaga kami dun sa pangako ng P C.
Muntik na akong mawala sa P C. Kasi ang daming dealer na pagkatapos nilang umorder, tapos hindi na namin makita. Tapos maraming dealer na hindi nakabayad. So parang noon, parang gusto ko nang maglaylo. Pero pag naglaylo naman ako, saan naman ako pupunta? Ano naman yung pwede kong pagkakitaan? So kahit na ganun yung nangyari, nagpatuloy pa din naman ako. Hanggang unti-unti, nakayanan na, nakapag-recover.
Wala akong maipagmamalaki dahil hindi nga namin na mapaayos-ayos yung bahay namin dahil yung kita ko doon lang napunta sa pagamot, tapos bayad sa utang. Mas priority ko rin yung na-extend yung buhay ko. Kaya yun lang, parang ini-enjoy ko yung pagtrabaho sa P C, tapos marami akong oras na mag-rest.
That time po na may sakit ang asawa ko. Salamat din sa Diyos at salamat talaga sa P C.
Medyo hindi na namin nararamdaman yung hirap ng buhay. Kasi sobrang hirap po talaga eh. Magsasaka lang yung pamilya namin, magulang namin. Hanggang sa dumating yung P C, mas naramdaman namin yung ginhawa sa buhay.
P C kasi mo'y nakatulong sa akin. Kaya napakatapos ko yung an-, anak ko lahat. Saka nandito na ako ngayon, mayroon akong sariling office, may sa-, may sarili na akong store ng P C. Masarap sa isip, parang maginhawa na yung isip mo na kung sakaling mamatay ako, may maiwan ako. Ginawa ko lahat para sa anak ko.
Marami na rin kaming na-achieve mula nung nag-umpisa kami sa P C. Actually, hindi nga namin akalain na ganito kalayo yung mararating namin. So lahat talaga ng kung anong meron kami ngayon sa buhay, talagang katas ng personal collection yun.
Maraming salamat, P C!
Daghan kaayong salamat, Personal Collection.
Diyos mabalos, P C!
Agyamanak, P C!
Daghan salamat, P C!